Alright mga boss, so welcome na naman sa ating vlog. Siyempre ako si Motojack. So ngayon mga boss, ito na yung ano natin, pangalawang sahod natin dito sa ano, bilang bus driver dito sa ano, sa Jacliner, no. <coughs> So ito na yung pangalawa nating sahod, nakatikim na naman tayo ng pangalawang sahod. So ang pinasok ko lang mga boss ay ano, ah, nine days. nine days lang ako. So nine days, ah, kumita ako ng thirteen thousand. thirteen thousand four hundred mahigit ganun yung nine days ko. Tapos binawasan, may kaltas yung mga S S, tapos may mga kaltas pang iba. So ang natira sa akin mga boss, ito na lang. Ang malinis sa akin na natira ng sahod ko ng nine days, ito. Yan mga boss, oh. Kita ba? ten mil four sixteen. ten thousand four hundred sixteen yung sinahod ko, yung natirang sahod. <coughs> So ito mga boss, oh. So ten K. Oh, ten K, ten K. Woo! ten K mga boss yung natirang sahod, pero thirteen thousand to. Ah, ten K na lang. ten thousand four hundred sixteen yung natirang sahod ko. So hindi na masama, ayan oh. Hindi na masama yung sahod. Meron pa dito. Meron pa dito barya. O, di ba? Pangalawang sahod, buo na. Nung unang sahod ko, kulang. Kulang ng isang daan. Ngayon, kumpleto na. O, di na masama. nine days, uh, thirteen thousand may get. Uh, di ba? Di na masama. Ano? Ayan. Ayan mga boss, ayan. Uh, labas natin yung sahod natin. Bilangin natin yung baka hindi sakto. Kailangan ten mil four sixteen to mga boss. Uh, ten mil four sixteen. Yeah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand four hundred sixteen. Yan, ito mga boss. Yan, oh. Yan ang sinahod ko sa loob ng nine days. Ito yung natira, malinis na ten mil four sixteen. So, pangalawang sahod ko to mga boss. Pero ang total talaga nito ay thirteen mil, thirteen thousand mahigit. Kaya lang kinaltasan eh, maraming kaltas. Yung bali, tapos yung ano ko, yung mga S S, yung mga <coughs> ano, S S, PhilHealth, Pag-ibig, ganyan. Tapos yung bali ko araw-araw lang, ano, three hundred, kaya ito na lang natira mga boss. Yan. Pero hindi na masama. thirteen thousand mahigit kumita ako sa loob ng siyam na araw. So maganda-ganda na rin mga boss, no? Hindi na rin masama. So ganun mga boss yung ano, sahod ko bilang ano, Bus driver dito sa ano, Jacliner. So ito yung kasama ko si Lokbo. Yan si Lokbo. Ito si Lokbo. Yan. Ito yung kasama ko araw-araw. Uniform, yan, diyan nakasabit. Sampay. So ngayon, ang oras na, alas diyes na. <coughs> Matutulog na kami. So kung tatanong kayo mga boss, saan ako natulog? Doon sa dulo, yun oh. Doon sa pinakadulong upuan, sa anima na upuan. Doon ako natulog. Konduktor ko dito. Kanya-kanya kami baluktot. <laughs> So yun lang mga boss. Bye-bye.